Bawal dito. Turo ng cashier sa hijab. Kinabukasan, humaba ang pila sa community kitchen. Ang head cook? Yung lola. Nang magkulang ang tinapay, doon siya bumili at nagbayad para sa lahat, kasama ang cashier. Umaga sa multi-purpose hall na ginawang kusina, nakaawang ang malalaking pinto at bintana at sumasayaw sa loob ang hangin na may halong amoy ng sabaw at bagong lutong tinapay. Sa ibabaw ng stainless na mesa, nakaayos ang puting bowls na may mainit na sopas. Umuusok ang bawat hinga at sa gilid ay isang tray ng pandesal na nakapila parang maliliit na araw. Sa harap ng kalan, nakatayo ang isang matandang babae na nakasuot ng malinis na kremang hijab. Mahinahon ang mata at matibay ang pulso. Sa kamay niya ang sandok na parang baton sa orkestra. Bawat salok ay tamang-tama lang, hindi kulang, hindi sobra. Katabi niya ang isang dalagang naka-beige na t-shirt, tahimik na naglalagay ng tigi-isang pirasong tinapay sa bawat mangkok, maingat na hindi mababasa ang ibabaw. Sa likod nila, mahaba ang pila. Mga nanay na may dalang supot, mga tatay na galing trabaho, mga lola't lolo at isang batang babae na nakasilip sa pagitan ng mga balikat. Malaki ang mata sa sabaw na parang umagang bumabati. Hindi iyon ang plano niya kahapon. Kahapon ay simpleng pagkuha lang sana ng tinapay sa bakery sa kanto. Isang kahon para sa kapitbahay na kakatapos lang gumaling at dagdag para sa libreng pamudmud na sopas na matagal na niyang tinutuhog sa lingguhang oras. Maaga siyang pumasok, dala ang maliit na eco bag at listahan ng piraso. Sa loob, malamig ang aircon, maaliwalas ang ilaw at ang mga pandesal ay naka-line up na parang sundalong mababait. Ngunit mas mabilis ang salitang nauna sa aroma. Bawal dito, dagdag ng cashier na ang daliri ay taktika ng kompas. Nakaturo sa hijab na parang kasalanan ang tela, private event. Walang event signage, wala ring listahan. May iisang tingin lang na hindi nagtatanong kung anong bibilhin, kung ilan, kung bakit. May sumunod pang next na lang po, kahit siya ang nauuna sa pinto. Minimalist ang naging tugon. Walang sermon, walang sigaw, walang teorya. Umurong lang siya ng isang hakbang, tinikom ang resibong blangkong papel, at naglakad pabalik sa araw. Sa sidewalk, may kimambay na bata. May tricycle na huminto at nag-alok ng sakay. Hindi sumakay. Pinili ang dahan-dahang hakbang pabalik sa hall kung saan naghihintay ang mga kaldero. Sa pinto ay sinalubong siya ng dalagang kasama ngayon sa mesa. May guhit ng tanong sa noo. Lola, kumusta yung tinapay? Mamaya, maikli niyang sagot, may ngiting hindi nagpapanggap. Uunahin natin to.
Nag-apoy ang kalan sa pagsapit ng hapon. Tinadtad ang sibuyas, kumaluskos ang bawang at sumingaw ang mantika na parang musika sa dingding. Pinakuluan ang manok sa malaking kaldero, sinahugan ng gulay, tinimplahan ng asin na mainam at pamintang may kwento. Sa bawat ikot ng sandok, bitbit niya ang mga recipe na itinuro ng ina, tiniklop sa panalangin at inihalo sa pasensya. Dumating ang mga kapitbahay, nagkabit ng mga mesa, nagsaing ng lugaw para sa mga bata. Ang dalaga ay naglista ng mga recipients, naglagay ng mga pangalan at nakipag-usap sa barangay tanod para sa pila. Hindi advertisement ang nagpahaba ng linya. Ang balita ang naglakad. May libreng sabaw, sabi ng isa. May pandesal daw, sagot ang kabila. Si Lola ang magluluto. Pagmulat ng umaga, nauna ang pila kaysa araw. Bawat paa ay may kwento. Nawalan ng trabaho, nagkasakit, nag-ahit ng pag-asa at naghanap ng init. May lola na may dalang tabo, baka pwedeng damihan ang sabaw pang-apaw sa kanin mamayang gabi. May mag-ama na tahimik, ang bata ay naglalaro ng piraso ng kahoy parang kotse. Sa harap ng lahat, ang matandang babae ay hindi microphone ang kinakapan, sandok. Isa-isa lang, paalala ng dalagang kasama. Lahat mabibigyan. Tahimik na tumugon ang pila dahil may rhythm ang kagutuman kapag may nag-aayos. Sa unang oras ay parang kulang pa ang mundo. Tinaya ang dami, sinukat ang distansya. Tamang taloy, soup, bowl, tinapay, soup, bowl, tinapay. Sa isang iglap, naubos ang nakaunang tray ng pandesal. Naitabi ng dalaga ang huling tatlo para sa mga huling dumarating. Lola, bulong niya, kapos tayo sa tinapay. Tumingin siya sa salamin ng bintana kung saan nakatigil ang liwanag. Wala siyang tinurong sisi sa sarili o kung sino. Madali lang, sabi niya at nagpunas ng kamay. Bibili tayo.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Lumakad siyang muli sa kanto, kasabay ang dalaga. Sa daan, nakasalubong ang ilang galing sa pila. "Lola, sarap ng sabaw?" Bati ng isang nanay na may kasamang dalawang bata. Tumango siya at pinisil ang balikat ng dalaga. Hindi para sa tapang, kundi sa tiyaga. Pagdating sa bakery, bukas ang pinto, maaliwalas ang loob at nandoon ang cashier na kahapon ay nagdirekta ng salitang parang go signal sa maling kalsada.
Nagtama ang mga mata. Ang daliri ay hindi na nakaturo ngayon. Ang kamay ay nasa ibabaw ng counter na papakalmot sa gilid ng kaha. "Good morning," sabi ng cashier. Pilit na pantay ang tono. "Ano pong order?" "Sandaan na pandesal," tugon niya. Simple, walang pagpapaliwanag. Tsaka, kung may maliliit." "May maliit po," sagot ng cashier na napatingin sa tray. "Pero marami yan." Tinapik ng dalaga ang eco bag. Sabay alok ng cash na dinukot niya sa bulsa, halatang tinipid para maging eksakto. "Babayaran namin ng buo," sabi ng matanda. "Pero ang pakiusap, ipahiram ang oven para sa rush. Marami pa sa pila." Napatingin ang cashier sa loob, sa panadero, sa trays, sa timer na pumipitik tuwing isang minuto. May mabigat na hinga. "Sige po," sagot sa huli at pinuntahan ng panadero. Pa-rush daw. Habang hinihintay ang bagong labas na pandesal, naglabas ng resibo ang cashier. "Pasensya na po kahapon." Wala sa papel. Nasa boses. "Hindi ko naintindihan." Hindi iyon tulak-tulak na sorry. Iyon ay pagbitaw. Tumingin ang matandang babae sa kanya. Hindi sa mata, hindi rin sa dibdib. Tumingin sa kamay. Sa mga daliring na ngayon ay nag-aabot ng papel, hindi ng pagsasara. "Lahat tayo natututo," sabi niya. "Ngayon, mas maraming kakain dahil sa inyo." Hindi sermon, paso ng pasasalamat na nagtatawid ng hiya tungo sa tama. Umuusok na parang ulap ang bagong labas na pandesal. Ang amoy nito ay parang esenang muling isinilang. Gabi, umaga, alaala ng agahan sa probinsya. Binilang ng cashier ang isang daan, nilagay sa kahon, nag-abot ng dagdag na sampo. "Para sa inyo," mahina ang sabi. "Para sa volunteers." Umiling ang matandang babae, ngumiti at sinabing, "Para sa huli sa pila." Tumango ang cashier at iyon ang naging unang pakikipagsabwatan sa gutom. Hindi para kumita, kundi para umabot. Pagbalik sa community kitchen, nagsilbi ang pandesal na parang timer ng pag-asa. Ang dalaga ay muling naglagay ng tig-isa sa mga bowls. Ang sabaw ay dumaloy mula sa sandok patungo sa halos pare-parehong dami at ang pila ay kumikilos na parang ilog na may mahinaong agos. Sa gitna ng seremonya, may batang babae na kumapit sa lamesa, sumilip sa kumukulong kaldero at tinanong kung pwedeng bawasan ng sabaw at dagdagan ng tinapay. "Para sa nanay ko," sabi niya. Mas kaya niya yung tinapay.
Pinisil ng dalaga ang balikat ng bata. "Pwede," tugon niya at inayos ang ratio. Hindi template ang gutom. Tao. Lumapit ang barangay kagawad, may dalang clipboard para sa listahan at patunay sa mga tatanggap. "Ma'am," sabi niya, "kung kailangan niyo ng tulong." "Kailangan," sabi ng matanda. Diretsong tingin. "Kailangan naming ipaalam sa mga hindi makalakad. Paabot ng isang dosenang bowl sa may dulo ng kalsada." Mabilis na tumalima ang kagawad, nag-assign ng dalawang kabataan na may bike at basket. Ang dalaga ay nagbalot ng apat na paper bag, tigda tatlong bowl ang laman. Sabay inilagay ang mga pandesal sa ibabaw para hindi matapon ng init. "Ingat," paalala niya. "Balik agad para sa resibo ng tiyan." Sa likod ng pila, may dalawang babae na pabubulong ang kwentuhan. "Si Lola na yan, tinanggihan kahapon sa bakery. Wala siyang sinabing masama. Wala. Bumalik ngayon. Bumili pa para sa atin." Ang kwentong iyon ay parang kape na lumalakas sa bawat hip-hip. Umabot sa tenga ng iba, umikot sa sulok ng barangay at tumama sa cashier na tahimik nang nakatingin sa crowd sa bukas na pinto. Dahan-dahan itong lumapit, may dalang maliit na bag. Hindi nag-esena, tumayo sa pila ng volunteers. "Makakatulong po ba ako sa paglagay ng kutsara?" Tanong niya sa dalaga na walang putlang sa boses. "Pwede," tugon niya. "Dito ka sa kanan." Lumalim ang hapon. Ang sabaw ay naubusan, napunuan, naubusan, napunuan, parang paghinga ng mabuting araw. Dumating ang imam mula sa malapit na masjid, tahimik na magmasad at nagpasalamat. Dumaan ang parish volunteer mula sa simbahan sa kabilang kanto, nag-abot ng kaunting asukal at gatas para sa mga bata. Walang bandila, iisa ang pila. Ang matandang babae ay ngumiti sa isa, tumango sa kabila at ipinagpatuloy ang ritmo ng sandok, parang tugtog na matagal nang alam ng katawan.
Sa gitna ng init, may lumapit na lalaking pawis na pawis, hawak ang I D ng bakery. "Ma'am," sabi niya, "manager po ako, narinig ko po." Hindi niya tinapos, inabot niya ang maliit na sobre, voucher para sa tatlong daang pirasong pandesal kada linggo sa loob ng isang buwan. Nakapirma, nakastamp. "Kung tatanggapin ninyo po." Tumingin ang matandang babae sa dalaga, saka sa pila. "Tatanggapin," sagot niya, "pero may kondisyon. Wala nang bawal sa pinto ninyo. Lahat welcome. Kung may private event, may paraan makabili." Hindi matalim, pero bakal. Tumango ang manager at ang opo niya ay hindi para matapos na ang usapan, para simulan ang bago.
Dumaan ang oras at bumagal ang pila. Natira ang mga huling dumarating, mga trabahador na late ang uwian, mga nanay na naghihintay ng tulog ng sanggol bago lumabas. Bawat isa ay may init na bitbit pabalik. Ang dalaga ay napaupo sandali, huminga ng malalim at tinignan ang matandang babae na tila hindi napapagod. "Lola," sabi niya, "saan po nanggagaling yang lakas?" "Sa kusina ng nanay ko," sagot niya, may bahagyang tawa. "Sa tuwing tinatanggihan kami sa tindahan, pinapasok niya kami sa lutuan. Doon, laging may espasyo." Nang tuluyang magtapos ang sabaw sa kaldero, huling limang bowls ang tinapos. Huling limang pandesal ang inilagay. Ang dalaga ay nag-ayos ng mesa, nagpunas ng konting tapon sa gilid at nagligpit ng trays. Pumasok ang hangin mula sa pinto, tinangay ang amoy ng katas ng manok at harina at dinala ito sa kalsada kung saan may mga batang naglalaro. Ang matandang babae ay inilapag ang sandok, hinubad ang apron at hinaplos ang gilid ng kaldero na parang pisnging ng lumang kaibigan. Walang speech, walang mikropono, ngunit may nangyaring aral. May mga salitang hindi kailanman dapat maging pambungad. Ang bawal na hindi nagtatanong. Lumapit ang cashier, bitbit ang plastic na may laman. "Para po sa inyo," sabi niya, "hindi ko alam kung paano babawi." Tinanggap ng matanda ang bag, binuksan at nakita ang dalawang bote ng mantika at isang pakete ng harina. "Salamat," sabi niya. "Ilagay natin sa pantry. Bukas ulit." Tumango ang cashier at ang bukas ay nagkaroon ng panibagong kahulugan. Hindi lang araw, kundi ugali. Bago sila magsara, may batang babae na kanina pang nakatitig sa sandok ang lumapit at kumapit sa laylayan ng hijab. "Lola," tanong niya, "bakit po kayo nakatakip?" Tumingin ang matandang babae sa kanya at ngumiti. "Para maalala kong may Diyos sa bawat mukha at para maalala ng tao na ang respeto ay hindi nasusukat sa nakikita mo." Tumango ang bata na parang nakakuha ng sagot sa tanong na hindi pa niya alam na itinatanong. Nang tuluyang magtapos ang sabaw sa kaldero, huling limang bowls ang tinapos, huling limang pandesal ang inilagay. Ang dalaga ay nag-ayos ng mesa, nagpunas ng konting tapon sa gilid at nagligpit ng trays. Pumasok ang hangin mula sa pinto, tinangay ang amoy ng katas ng manok at harina at dinala ito sa kalsada kung saan may mga batang naglalaro. Ang matandang babae ay inilapag ang sandok, hinubad ang apron at hinaplos ang gilid ng kaldero na parang pisnging ng lumang kaibigan. Walang speech, walang mikropono, ngunit may nangyaring aral. May mga salitang hindi kailanman dapat maging pambungad. Ang bawal na hindi nagtatanong. Lumapit ang cashier, bitbit ang plastic na may laman.
"Para po sa inyo," sabi niya, "hindi ko alam kung paano babawi." Tinanggap ng matanda ang bag, binuksan at nakita ang dalawang bote ng mantika at isang pakete ng harina. "Salamat," sabi niya, "ilagay natin sa pantry. Bukas ulit." Tumango ang cashier at ang bukas ay nagkaroon ng panibagong kahulugan. Hindi lang araw, kundi ugali. Bago sila magsara, may batang babae na kanina pang nakatitig sa sandok ang lumapit at kumapit sa laylayan ng hijab. "Lola," tanong niya, "bakit po kayo nakatakip?" Tumingin ang matandang babae sa kanya at ngumiti. "Para maalala kong may Diyos sa bawat mukha. At para maalala ng tao na ang respeto ay hindi nasusukat sa nakikita mo." Tumango ang bata na parang nakakuha ng sagot sa tanong na hindi pa niya alam na itinatanong. Nang umuwi ang hapon sa kulay kahel, ang community kitchen ay naging tahimik. Marahang sinara ang pinto at ang bintana ay naiwan ng konti para makapasok ang gabing hangin. Sa mesa, may natirang listahan ng pangalan, may mga checkmark at puso sa tabi ng ilan. Sa gilid, nakatayo ang tray na ubos na, kumikintab pa rin kahit walang laman. Ang dalaga ay nagsabit ng maliit na papel sa pader. "Soup at five p m. Pandesal, salamat kay bakery. Lahat welcome. Hindi kailangan ng logo, sapat ang salita." Naglakad ang matandang babae palabas, kasama ang dalaga at ang cashier na tahimik pa rin pero magaan na ang hakbang. Sa labas, may ilang kapitbahay na nagpasalamat. May nagsabing, "Kita-kits bukas." May batang nagkumamay. Hindi kamera ang nagtapos ng eksena, ang araw mismo ang nag-fade out. At bago tuluyang bumaba ang ilaw, sumagi sa isip ng marami ang kahapon. Ang daliring tumuro sa bawal. Ngayon, ibang daliri ang nakataas. Ang daliri ng sandok na nag-aalok at ang daliri ng batang humahawak ng tinapay para sa nanay. Sa susunod na araw, may nakapaskil sa pintuan ng bakery. "Welcome." Sa ilalim, maliit na sulat handi. Kung may pangangailangan, sabihan lang. Walang pangalan ng nagdikta, walang logo ng organisasyon. Pero sa community kitchen, alam ng lahat kung sino ang nag-ugat ng pagbabago. Hindi dahil sumigaw siya, kundi dahil nagsandok siya. At sa bawat sandok, nabura ang isang pirasong bawal, napalitan ng kain tayo. Sa lungsod na minsang malamig, nag-init ang hangin, hindi sa init ng kalan, kundi sa init ng pagtrato. Sa araw na iyon at sa mga susunod pa, ang pila ay hindi pila ng kahihiyan, pila ito ng pag-asa. At sa dulo ng bawat mangkok, may pandesal na nagkukwento. May isang lola na tinanggihan pero mas piniling magpakain at nagbayad para sa lahat, kasama ang cashier.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot?
I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!